Hello, magandang umaga guys. Nandito na naman tayo ngayon sa kabundukan. At nandito ako ngayon sa may sapa, sa may ilalim ng mga punong kawayan. At samahan ninyo ako guys sa pag-iikot sa paningin ng kagandahang view dito sa may kabundukan. At ayan ang mga punong kawayan at yan kasama ko nandyan sa tumititili sa mga punong kawayan. At napakasarap dito sa ilalim ng mga, mga punong kawayan guys, napakalamig. Kaya patuloy niyo akong samahan, iikutin natin sa paningin. Ayan guys. Ayan, dito po ako nakaupo sa malaking bato. Napakasarap umupo dito. Parang magaan sa pakiramdam pag naupo dito, napakalamig itong bato nito. Tuwing umaakyat kami dito guys, dito po ako nagpapahinga. Dito ako umuupo. Ayan. Ayan, masdan nyo guys. At dito sa sapa nito, mayroong bukal dyan na iniigiban namin pagka tuwing umaakyat kami dito. Ayan, ating sisilipin guys, ang tubig dito napakalinaw. At masarap siyang inumin. Talagang pure mineral water ito, walang halong chemicals. Napakalamig pa siyang inumin. Ayan guys, tingnan nyo. Maliit lang siyang bukal pero napakalinaw ang kanyang tubig. Ayan, patuloy na umaagos ang tubig guys. Eh. Tingnan nyo guys. Ayan, napakalinaw niya. Talagang wala siyang dumi kasi nanggagaling siya sa bukal. Ayan, napakalinaw tingnan. Ayan. Kaya tuwing umaakyat kami dito, diyan kami kumukuha ng aming inuming tubig. Ayan guys, patuloy niyo akong samahan. Iikutin natin ang lugar na ito sa ating paningin. Ayan, napakasarap pagmasdan guys ang paligid nito. Lalong-lalo na sa mga punong kawayan na yan. Talagang napakagaan sa pakiramdam pag ako'y naakyat na dito. Para bagang ayaw ko nang bumaba sa syudad. Dahil ang hangin na ito napaka-presko, hindi siya polluted. Parang nakakahinga ka ng maluwag sa lugar na ito. Napakagandang Bayan, relax ka dito. Kaya ang sarap ng upo ng kung sa ibabaw ng bato na para bagang ayaw ko nang umalis di, diyan. Dito guys sa paligid na ito, hindi lang naman mga punong kawayan ang nandyan. Mayroon din mga iba't ibang puno, maliliit nga lang kasi nandito tayo sa may sapa. Ang talagang malalaking puno niya ay yung nasa itaas pa ng tuktok ng bundok. Ito nga yung kinaroroonan ko, nasa bungad pa lang ito ng paanan ng bundok, hindi pa talaga kami umakyat sa pinakatuktok. Ayan, lumusot pa rin guys ang araw kahit may mga puno na. May araw pa rin naman siya nakakalusot. Ito lang ang kagandahan dito dahil malamig pa rin. Ayan, at ang masdan ninyo guys, yung tabing puno ko, ah, medyo wala na siyang dahon, patay na siya. So yun guys, yan. Patuloy pa rin natin ikutin sa paningin. Sana ay huwag kayong magsasawa na panood, subaybayan ang aking mga video sa aking patuloy na pag-iikot sa lugar na ito. Huwag kayong manghina, huwag kayong manghinawa na ikutin ang lugar dito sa paningin dahil napakaganda po ito. At marami po